So malayo pa po ang twenty twenty-eight presidential elections. O, pero mahirap na uh, hindi pag-aralan, hindi tignan yung pong mga posibleng uh, mga tumakbo at mga posibleng mangyari sa twenty twenty-eight. Kahit ngayon pa lang po kaaga ay meron ng mga survey firms na nagtatanong sino ang uh, preferred mo na maging susunod na pangulo after P B B M. Okay? Uh, ito po, naglabas yung Tangere a few days ago nung kanilang uh, survey results na preference ng tao na maging susunod nating pangulo. At uh, sa kanilang survey ay lumamang na si Senator Raffy Tulfo kay Vice President Inday Sara Duterte. forty-two percent si Idol Raffy habang thirty-eight percent si V P Sara Inday. Okay, uh, this is uh, para head-to-head na match. Kung silang dalawa yung maglalaban, uh, forty-two percent kay Senator Raffy, thirty-eight kay V P Sara. Um, sa akin, malaking development po ito kasi parating tinitignan itong si V P Sara na untouchable eh, na parang hindi pwedeng, hindi kayang matalo, na sigurado na si Inday yung mananalo sa susunod na eleksyon. Pero itong survey na nilabas po ng Tangere, actually marami pang mga ibang figures dito. Lahat lamang si Senator Raffy eh, sa consideration, cumulative rank, sa rank one vote, ayun, pinakamarami, lamang pa rin si Senator Raffy, thirty-two percent to thirty-one percent. Yung rank two alternative, o, lamang pa rin si Senator Raffy, pati yung, yun na nga, yung pong head-to-head. So, uh, kumbaga, we could see that twenty twenty-eight is very much wide open. Wala pong sigurado. Hindi porket paborito si V P Sara ay sigurado na na, na walang lalaban sa kanya at walang tatalo sa kanya sa twenty twenty-eight. Ngayon pa lang po ay uh, mukhang lumala, lumalakas yung pong mga ugong-ugong na posible, posibleng uh, matapatan yung pong uh, si V P Sara nitong si Idol Raffy. Pero like I said, five years, matagal pa po yan. Actually, four and a half years is a very long time. Marami pong pwedeng mangyari. Uh, di pa natin alam kung sino yung mga tatakbo. Ayun. Pero dun sa survey, ang lumabas lang din po, uh, pang number three si Senator Grace Poe, pang number four si, si dating V P Leni Robredo, at uh, si Leni Robredo pa rin ang number one sa uh, ayaw iboto na presidente. Okay? Kasi tinanong din kung sino yung prefer mo, sino yung hindi mo iboboto bilang presidente. Number one pa rin po si <laughs> Leni Robredo. So yun talaga yung problema niya. Uh, merong uh, malaking porsyento ng ating populasyon na talagang kahit ano mangyari ay ayaw at hindi gusto itong si Leni Robredo maging susunod na pangulo ng bansa. Okay? So, ayun po ang uh, lumabas sa resulta nung Tangere sa kanilang very, very, very early <laughs> presidential survey. Nako. So, how will this translate? Kasi, kasi po yung sa susunod na senatorial, di ba? Isa sa mga paborito. Uh, ang dalawang paborito din na lumalabas sa mga survey, either si Erwin Tulfo, na kapatid ni Idol Raffy, or si Tatay Digong, na tatay naman itong si V P Sara. So, it shows yung dalawa na talagang ano eh, in a prime position talaga. At mukhang sa ngayon po eh, nag, hindi naman nagkakabanggaan, pero sooner or later eh baka baka tumama na rin po sa isa't isa at baka sumabog na din po ito. Plus, hindi natin alam sino pa yung mga posibleng lumabas in the coming months and years uh, leading up sa twenty twenty-eight na election. No? Pero as of now, ito po yung development. Idol Raffy, nakaungos ng konti kay V P Sara. Siguro nakaapekto din yung pong mga iba't ibang mga issue na binabato dito kay V P. Okay? Uh, so in other news, naghain po si Senate President Migz Zubiri ng resolusyon para gumulong na ang charter change kung saan planong amyendahan ng ilang economic provisions ng saligang batas. Okay? Uh, kasi naging issue po yung People's Initiative. Sinasabi ng mga senador siguro na baka, oy, baka gusto nyo tanggalin yung Senado, 'di ba? O kaya pag nagkasama yung yung uh, both houses, mas marami yung sa Kongreso, baka hindi masyadong makount daw yung boses ng mga senador. O so para makaiwas daw ng constitutional crisis, ang sinasabi ni Senator Migz Zubiri, uh, final niya itong uh, resolution na ito to amend certain parts of the Constitution. According to Senator Migz, sang-ayon daw si uh, President Bongbong Marcos na nagiging dahilan lang ng pagkakahati daw yung People's Initiative, kaya ang Pangulo na raw ang humihiling na pangunahan ng Senado ang charter change. Okay, yun yung point niya. Okay? Pero may, may nagsalita laban dito. Okay? Uh, uh, kaibigan natin, si uh, Sir Antonio Contreras, si Professor Antonio. Eh, ang sinabi naman niya dito, these amendments being proposed by Zubiri is absurd. The Constitution is the highest law of the land. Congress may only pass law to enable, enable provisions. Ah, hindi baguhin. Kasi parang babaguhin eh dun sa pinasa ni, ni Senate President Zubiri eh. These proposed amendments give Congress the power to pass laws that negate the intent of the Constitution. Kung kaya nga namang baguhin yung konstitusyon ng, <laughs> ng Senado, di ba? Anong point ng Constitution, di ba? Walang Walang point. Nawawala ng power yung Constitution. Talagang uh, charter change talaga, uh, an honest to goodness charter change lang talaga ang pwedeng magbago dyan. Yun ang punto ni Professor Antonio Contreras dito. Um, sabi niya, it is also a devious way of circumventing a plebiscite to approve a specific change.
Instead, that uh, what I will uh, it will ask people in the plebiscite is to grant Congress the power to amend the economic provision in any way it wants. Ginagawa tayong tanga ng mga to. Yun yung punto niya. So, uh, sa akin nga, maganda pa rin yung galing mismo sa tao, yung People's Initiative na galing mismo sa tao, yung mga pagbabago na gusto, at uh, ayusin natin yung talagang maayos na charter change talaga. Hindi yung mga provision lang, mga ano lang, mga amyendahan lang na na maaring yun nga, hindi mo pwedeng ano eh, hindi mo pwedeng uh, palitan eh, yung mga pwede mo lang i-enable eh uh, pag sa Senado at sa Kong So un- unless unless dumaan sa tamang paraan ng charter change katulad nitong People's Initiative, eh baka maging un- unconstitutional itong mga ginagawa dito eh, at uh, magkakaroon magkakaproblema tayo lalo. <laughs> So so yun lang po. Uh, yun po yung mga posibleng issue po dito. Okay? So i-report ko po sa inyo in the coming days pa. Tuloy-tuloy lang po yung coverage po natin. Bye-bye guys.